Kita kung magkano nireresibuhan doon. Oh, hindi mo masabi kung magkano nireresibuhan doon. Hindi mo rin masabi kung magkano lagay na binibigay mo. Sapagkat yung lagay, walang resibo yun eh.
Yes po,
Kasi kung may resibo yun, may money trail yun.
Yes po.
Tama ba ako? Customs? Tama ako, di ba?
Mr. Chair, regarding the money trail, Your Honor, or
O, hindi, hindi. Tama ako na kung may lagay doon, walang resibo yun. Sapat kung mayroong resibo, may money trail na makikita sa inyo. Hindi naman pwedeng resibuhan yan na resibo ng gobyerno eh. Correct?
I'm sorry, Your Honor, but I have no personal knowledge of
Hindi ko sinasabi may personal knowledge kang. Sinasabi ko lang kung yan nangyayari yan sa customs. Kung naman eh, nagtatago ka pa na kung ano-ano eh. Ilang taon ka na sa customs?
Your Honor,
Ilang taon ka na sa customs?